Upo muna, sir. Dito, sir.
Ah, dito?
Ah, ano pala yung body complaint ninyo?
Ah, dito kasi ano, mga siguro one week nang masakit.
Likod? Ah, buo?
Nag Oo, dito sa ano ko.
Buo siya. Ah, okay.
Tapos kasama rito, 'pag ginagalaw ko 'to, ano siya, ah, masakit kasama yung dito sa ano, dito.
May movement ka ba na sumasakit siya ngayon?
Pagka yumuyuko ako, yung ganito na, mahirap, eh.
Sige daw. Sige daw, sir. Kung hanggang saan.
Mga 'yan siguro ganyan.
May masakit na?
Oo, masakit siya.
Pagliyad, masakit din.
Ayun, masakit din siya. Oo, ito 'pag
Side to side.
Ayan, ito masakit.
Eh, gilid mo daw.
Dito.
Ah,
Dito wala masyado. Dito ayan, sa
ano yung, ano yung kwan, sir? Paano siya nagsimula?
Sa work ko kasi minsan ano, nasa minsan sa field, minsan sa office kaya madalas sa lamig.
Ah,
Pero nung last time itong kaya sumakit 'to, siguro nagpuwersa ng pagbubuhat, eh.
ah, okay.
Oo, mga one week pa lang naman.
Pero medyo,
Kaya lang, oo, ang hirap kasi gumalaw, eh.
medyo okay-okay naman yan, sir, kasi buo siya kung sumakit.
Mm.
Pang mahirap yung kapag isang side lang yung sumakit.
Mm. Okey na siguro yung ano, ito lang naman ang masakit talaga, eh.
Mm. Grabe yung likod, sir. Talagang parang lamig-lamig pa ba to?
Mm.
<laughs> Matagal na to?
Ah, yang likod na 'yan medyo matagal na, pero yung sa ano ko, balakang ko ito pinakaano, eh.
Oo. Kasi ito, oh, abot siya, konektado to kasi ito.
Mm. Ayan, masakit, oh, 'pag pinipisil.
Ah, hindi ka naman kinakapos sa hininga nito?
Hindi naman.
No. Okay. Relax lang, sir. Relax lang.
Sa
Okay. Relax lang. Ako na lang. Hinga malalim. Labas. Okay, relax lang ulit. Ako na mag-aangat. Ah. Pasado, sir. Relax lang.
Ah, sige.
Nice one yan. Oh.
Tapos tagilid ka, sir. Hinga malalim. Labas. Oh. Labas. Oh.
Ako na. Ah, sorry.
Relax lang, relax. Relax. Okay, relax lang, sir. Ako lang, ako lang ha. Lang, ako lang kumain. Relax. Kuya, oh, thigh stretch. Alam talaga yung spasm. Yung mga pag gusto mo durugin yan, di ka takot-takot na session yung <laughs> kailangan mo dyan. Pwede mo yung gawin, sir, mga mobility stretching para mabawas yun siya.
Mm. Maga ba talaga?
Mag-asa.
Ngayon, ngayon lang ako kasi nakapagpahilot talaga na. Massage.
Relax. So, ah. Ini-elbow-elbow na ngayon pero hindi pa siya abot dun sa hangganan niya.
Mm.
Okay, atras tayo. Palagay ako ng kamay dito. Okay. Tutulak ko siya papunta doon. Ah, tapos kontrahin mo lang. Okay. Kontra ko.
Paano?
Pabalik ka dito.
Ah, okay.
Ayan, okay. Okay na. Okay, relax. Hinga malalim. Labas. Kamay dito dalawa. Hinga malalim. Labas. Oh, shit. Last na, sir. Dito yung ulo, sir. Higa ka, sir.
Ah. Kuya, hawak ko na pa.
Oh.
Hinga malalim. Labas.
Oh.
Huwag muna bumangon, sir.
Oh, relax lang.
Ah, wala.
Ah.
Bawin niyo po sa hininga, baka mahilo po kayo.
Okey. Ang sarap pala ng pakiramdam.
Ang pakiramdam. Umiwalay ka, panandalian yung kaluluwa.
Oo. <laughs> Mapapanood ko lang sana 'to, eh.
Sarap patulog yan, sir.
Oo.
Peres ka lang naman, no?
Oo.
Ah, ah, kasi masarap matulog yan.
Wala na nga, oh.
Tapos, ah,
Medyo ano lang, konti na lang.
check natin yung kanina movement na may masakit. Yung payo ko, di ba?
Oo, payoko.
Sige. Ano, ba, abot na sa floor.
Oh, okey na.
Yung liyad,
Abot na. Wala na, oo.
wala na. Side to side.
Dati hindi ako makaganon, eh. Talagang pagka gaganon pa lang ako, sinusubukan kong masakit na.
Sakit na.
Pero ngayon okey na.
Yung side, oh. Ano, wala na.
Okey, okey.
Okay. <laughs>
Thank you.
Eh, ilan, ilan, ilang pa na yun, sir? Ilang linggo ba? Weeks?
Mga siguro isa't kalahati.
Ah, sige.
Oo, halos ano, tinitiis ko lang talaga, eh. Kada matutulog ako, ginigising ako pagka tumatagilid akong gano'n, nagigising ako sa sobrang sakit.
Kung taglamig kasi ngayon tapos meron ka pang naka-stuck na spasm na.
Mm.
So, na-trigger na siya ng sakit.
Hmm, gano'n pala yun.
<laughs>
Akala ko sa pagbuhat ko lang ng mga mabibigat nung nakaraan.
Mm, isa din yun. Baka yun yung isa sa nag-trigger.
Oo. Oo, yun nga. Kaya dun nagsimula yun, eh. Kasi dati natitiis ko naman yung dito, eh.
Oh.